Walang puwang sa lahat ng industriya ang pagiging irresponsable, lalo't higit sa pagmimina. Ito ang naging tugon ni Mines and Geosciences Bureau Regional Director Felizardo Gacad Junior sa naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na walang puwang ang mga irresponsableng pagmimina sa buong bansa.
Kahit saan naman sigurong industriya, hindi pwede ang irresponsable. Like anything, whether it's media, whether it's uh, mining, whether it's health. Kung irresponsable ka, there's no place for you in this world. So that is our intention, for us to be more responsive and more responsible.
Kaya't ganoon na lamang ginagawang pagtutok ng M G B sa mga operasyon ng mga minahan sa pamamagitan ng pakikipagdialogo sa iba't ibang mga sektor.
Look at best practices. Doon natin i-engage ang uh, private sector with our regulator so that, you know, we can come up with a, a better template of how we will monitor, how we will ensure that yung mga objectives na sinasabi natin from these activities will really redound to the benefits of the people that we are saying that will benefit from our industry.
Sinisigurado din ng M G B na sumusunod ang bawat minahan sa Palawan sa kanilang mga alituntunin.
Let's suffice to say that we are uh, monitoring our uh, operations based on the nabanggit ka kanina sa presentation that uh, we have a, a scorecard uh, to ensure that they are compliant to our rules and regulations.
Dati na umanong mahigpit ang ginagawang monitoring ng M G B sa operasyon ng mga minahan, pero mas lalo pa itong papalakasin ang mga serbisyo ng kanilang opisina.
I think paghihigpit would in- indicate na hindi kami mahigpit dati. Uh, siguro hindi yung paghihigpit, we will have to improve on areas that need to be improved on. And that is one thing that we can ensure everyone that uh, doon po ang direction natin ngayon.
Sa huli ay sinabi ni Gacad na hindi umano sapat ang pagkakaroon lamang ng isang responsableng minahan. Kinakailangan din ng mga responsableng mga benepisyaryo at mga responsableng nagpapatupad kung saan ito ang tinatawag na shared responsibility.
Be a shared responsibility. Kung merong responsible na minahan, dapat meron ding responsible beneficiary. There is also a responsible regulator.
MacArthur Asutilla, Basta Radyo, Ibandera mo.